Ito mga idol ang tinatawag natin na split action. Gawa na nga rin nung cooking na with 28 points itong si SGA sa mga oras na ito. Kaya si Nembard todo asawa. And ginamit ng OKC yon sa kanilang advantage kasi magsiset na si SGA ng back screen doon sa tumatao kay Cason Wallace. Ang ending po ay naipit si Halliburton dyan sa pick ni SGA at si Nembard gawa na nga rin nung inaasawa nga si SGA ay hindi na naisipang mag-switch sa na ibang tao. Smart play to sa OKC mga idol at with almost kalahati na lang sa 4th quarter, lamang pa sila ng double digits not until mag-comeback ang Pacers. Medyo disorganized nga rin po ang depensa ng OKC dito sa semi-transition. Like nung pinasa kay Nismith, sabay itong sina SGA at J-Dub na sumalubong. So hindi mo alam kung sino ba talaga yung tao noong pumasok na, may chat pang umalalay which is okay lang pero si Dort ay nakisama pa dyan just because. Ewan ko rin kung bakit eh. Dahil nga po dyan sa parang hindi nga po organisadong depensa nila ay nalibre si Tapin from the outside, pito na lang ang lamang. Actually, ginawa rin po ng Pacers yung mga off-ball screen action sa kaliwa. So, ibang atake naman to pero same ang concept kasi yung tumatao doon sa star na si Haliburton ay ayaw siyang lubayan at iwanan. Kaya magsasagawa na muna siya ng screen para sa iba. Dito ngayon kay Chet at kita nyo, hindi lumipat si Dort sa iba. So, lumuluwag din kay Turner yan kahit saglit lang. Panigurado, hindi pinabanda ni Turner yan pero a 3 is a 3 mga idol, apat na lang ito let me know your thoughts dito mga idol kasi nung umatak si Shay andyan na naman po yung usual niya na panggugulang at pagsisik ng konta kapag nasa midrange na siya pamilyar na pamilyar na nga rin po si Nembird sa mga ganyang galawan at kampinanya niya to sa Canadian National Team pero hindi pa rin talaga mahuli-huli ang pa-foul ni SGA pinutuhan si Nembird mga idol at tignan niyo si Shay nanulak pa dyan at wala pong tinawag si ref about sa action na ganyan ni SGA. Yes, final naman to at baka maluwag lang ang depensa ng referee din pero para sa inyo ba? Dapat ba masabihan si SGA ng kahit warning man lang for retaliation na parang hindi naman warranted? After ilang mga segundo, parang hinayaan din ng mga ref na bumawi itong si So quits na. Ito rin, parang loose ang depensa ng OKC ulit. Kasi nakita na po ni Caruso na nag-switch na dito si Chet kay Nembard. Si Nembard lang to ah, hindi naman to star talaga ng Pacers. Pero kahit ganun nga, hindi pa rin siya lumipat kay Turner kahit na pinapabantay naman to dati ng mga big man sa mga nakaraan nilang serye. Pinabayaan lang ni Alex si Turner mga idol, kita nyo naman. Hindi niya na nga rin sinabayan tulos ang depensa, ayan balik sa apat ang lamang mga idol. Tulad doon sa kanina, umatake na naman po in transition ng Pacers. So dapat improve din ng OKC yung transition din nila sa susunod. Kasi masyadong madali kay Halliburton tong drive kontra SGA mga idol. Kasi sa half court parang ayos naman din ang depensa nila. Dito ulit, tapatang SGA at Halliburton. Napalobo na po muli sa walo yung lamang ng OKC and kita natin na hirap ngayon umiscore si Halli dahil sa layers of help defense na nakaset up sa kanya. Buti na lang sa Pacers at na si Pascal dito at may free throw siya. Tapos ang impressive dito sa Pacers eh kahit parang patay na play ay eh somehow nakakagawa sila ng paraan na makascore. Tula ditong kinick out kay Tapin tapos hindi naman din siya makatira. Wala na, sira na ang play. Pero umangat lang si Smith at kinuwa tong handoff. Wala na talagang set play dyan pero nagkaroon sila ng good look. Actually, ang kumakana na talaga dito sa Pacers ay si Nembard, mga idol. Siya yung atake ng atake sa depensa nitong OKC at kahit natitigilan siya ay parang hindi siya nawawala ng kumpiyansa. Itong si Halliburton kasi ay tinatao ni J-Dub, so hirap siyang makascore. And syempre, yung setup nga ng depensa ay towards kay Halliburton. Grabe rin tong Nembard sa tres na to, walang katakot-takot. Tatlo na lang ang labang, mga idol. And again, heto na naman po si Nembard, parang siya ang nagiging primary defender dito at hindi po si Halliburton. Taliwas doon sa pinagplanuhan ng OKC pero hindi hindi naman din nakascore si Nembert. Pinusuan lang tony ni Pascal, kaya nailapit nila sa isang puntos ang laro. Kaya rin po maraming energy itong si Tyrese kasi hindi siya masyadong pagod at madalas nanonood siya sa mga play ng mga kampanya. niya. Pero yun nga, unong kailangan siya ng kanyang team at biggest moment na ilang beses ngayong playoffs na pinatunayan niyang maaasahan talaga siya. Pero ito, ang talino rin ang ginawa ng Pacers dito and more of sa coaching na talaga to nung dedepensa nga ang Pacers sa final possession ng laro. Nag-timeout kasi ang okay si after nga ng clutch na tira ni Halley. At makikita po natin yung placing ng mga defenders. Isa-isahin natin. Itong si Tapuin ay nakikaruso. Si Smith ay J-Dub. Si Turner, tao si Wallace pero ang layo niya. Si Pascal naman po dito kay Chet sabay sa Nembard as usual kay SGA. Yan yung mga matchup nga po nila at tumuturo na dito si Turner kay Wallace dahil parang mahihirapan siya magprotect ng rim if tatao siya ng guard or sa labas siya pepwesto. Eh with 3 tenths of a second ay malamang alley play lang ang gagawin ng OKC dito. So ang ginawa ng coaching staff ng Pacers ay nag time out. Para syempre mapag-usapan ulit yung defensive play nila and nung bumalik na sila, boom! Sira ang plano ng OKC mga idol at kita niyo yung pinagkaiba wala nang tumao doon sa inbounder at si lumipat na rito kay Wallace. Gandang smart coaching to mula sa Pacers. Nahahayaan nilang ibato yung bola towards the rim. At least alam nilang makakadepensa sila na maayos. Kaya nga kahit anong screen sets pa ang gawin ng OKC okay si, si Turner ay andito pa din sa ilalim at nag-aabang. Walang kawala sa Pacers yan kung ibabato sa rim kasi nga may big sa loob. Ganang adjustment nun. Kaya nakasingit pa po ng panalo ang Pacers sa laro na itong mga idol publicly sinabi ko na kaya namang iswip ng thunder tong Pacers pero pinatunayan na naman sa atin time and time again na legit sila. Another comeback na naman po ang ginawa nila and hindi ko talaga ina-expect na makakakuha sila ng panalo lalo na on the road. Kaya dyan mo rin masasabi na kung para sa'yo, eh para sa'yo talaga. Yung mga talbog ng bola ay nasasakto sa kanila. May mga timely baskets din sila para makahabol. Ang galing lang din talaga. Tapos maganda nga rin yung ginawa nila sa dulo. Kaya ano po ang masasabi sa Game 1 mga idol ng finals ngayong taon? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung gusto niyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button. Mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas PB. And as always, hanggang sa muli!